Huwag mong ikahiya ang simpleng bahay niyo. Ang mahalaga, may lugar kang tinatawag na tahanan kung saan ka natutong mangarap at lumaban. Sa bawat sulok niyan, may kwento ng pagsusumikap. Sa bawat dingding, may aral ng pagtitiis. At balang araw, ang simpleng simula mo ang magiging lakas mo sa pag-abot ng pangarap. Hindi mahalaga kung gaano kaliit ang tahanan mo. Hindi kailangang magarbo ang simula. Ang mahalaga, buo ang pamilya at puno ng pangarap, at buo ang tiwala sa Diyos. At balang araw, ang munting tahanan mo ang magiging patunay na ang sipag at dasal ay hindi kailanman nabigo.
Masakit ang dibdib ko na.
Hindi ganyan hawak, ganyan.